Ganito na po kadesperado ang kampo ni Sara Duterte. Humahanap na yung mga yan ng mga issues na pwedeng ibato sa nasa Malacanang para ma-divert ang attention at mawala ang focus ng mga kababayan natin sa kanya. Sa dami kasi ng kanyang kinasasangkutan, buti talaga hindi nahihiya. Talaga po ba, ipinanganak kayo ng mga walang hiya? Hmm. <laughs> Natigil ako bigla. Kasi na, parang nakakagigil na ano ho, na uh, ayan na naman, eto na naman ang issue na itong si Sara Duterte. Ay mukhang, mukhang dati naman, wala kayong mga ganitong salita, 'di ba? Ang issue niya ngayon ay, or ang problema ngayon na si Sara Duterte ay ang ayuda daw. Puro daw ayuda ang ginagawa na itong si uh, Martin Romualdez ang nasa Malacanang. Puro daw bigay ng ayuda. Hmm. Tapos, oh, tignan natin ha, kasi merong post etong isang uh, loyalista na pina-follow natin sa social media at napakaganda ng kanyang uh, bara. Napakaganda ng kanyang pambasag kay Sara Duterte. Dito kasi sa press conference na ito, sabi ni, hindi daw siya sang-ayon sa mga ayuda. Kasi ang sabi niya, dapat daw binibigyan ng trabaho yung mga kababayan natin, binibigyan ng kabuhayan. Ang O V P daw ay hindi nagbibigay ng ayuda. <laughs> O kaya din nabisto, wala pala talaga kayong ibinigay nung panahon ng na, na ang mga kababayan natin nangangailangan ng tulong, yung mga biktima ng bagyo. Yun pala ay drawing lang pala. Okay? Hindi naman pala totoo yon. Minsan kasi, ito ay result ng mga tao na hindi talaga consistent. Yung kanil, walang prinsipyo. Baluktot ang prinsipyo. Kaya kung ano lang yung mag-pop up sa utak nila na eto ngayon ang gusto kong paniwalaan. Eto ngayon ang isang bagay na pwede kong i-project. Oh, ayan. Nagpo-project ngayon ako no, ay, I'm not after ayuda. Kami po sa O V P ay tumitulong para magbigay ng trabaho, kabuhayan, hindi yung ayuda. Ganyan. So, ang problema or ang pinaka, ang totoo pala niyan, hmm, malala. Kaya pala daw ang laki ng hinihingi na budget dahil ang mga nasa line item para sa mga budget na yon ay ayuda. Okay. Ito, sabi, wala daw ayuda sa Office of the Vice President. Ano ba ang tawag niya sa burial assistance? Yan kasi, nagbibigay daw sila ng mga burial assistance. Sino ba dito sa atin? <laughs> Nabigyan na ng O V P. Medical assistance, financial assistance, at educational assistance. Yan ang binibigay ng, ng opisina daw ng Office of the Vice President. Kaya nga nag-request daw ang, ang uh, Vice President ng budget na two point zero three seven billion para mapondohan etong mga ito na kanyang programa. Na kung titignan mo naman, wow, <laughs> burial assistance. <laughs> E di wow. Yan na yun? Ito yung ini-insist niya eh, ng mga programa niya na dapat pondohan. Kasi daw maraming, uh, natatandaan ko rin yung sabi niya na hindi daw natin maiwa-, nila maiwasan. Talaga daw maraming lumalapit uh, sa O V P para humingi ng tulong. Humingi ng tulong, ibig sabihin humingi ng ayuda. Oh, anong ba binibigay nilang ayuda? Eto nga, kalimitan ay cash. Yan ba ay trabaho? Nagmarunong na naman kasi na ibang level kami kasi kami trabaho, kabuhayan. O, sino ba? Ano ba ang mga na-produce ng trabaho na itong O V P? Meron nga ba? Kalokohan, di ba? Pero dahil hindi dumalo sa budget hearing sa H O R at patuloy na sa pagsasawalang uh, bahala niya sa paliwanag na ipaliwanag kung paano ginamit ang confidential fund, ay binawasan nga ito. Binawasan ang pondo. Her requested budget, two point zero three billion, was reduced to, to seven hundred thirty-three million. Malaki yun. Malaki yung binawas, ha? one point three billion. So parang more than half. Deducted from the budget was reappropriated to D S W D and D O H with six hundred fifty million sa bawat department. So yon, ibinigay doon sa tamang departamento na pwedeng magbigay ng mga ganitong klaseng assistance sa ating mga kababayan. Pwedeng magbigay ng ganitong klaseng ayuda sa mga kababayan natin. Yan po ang katotohanan. Ano, bukas, ano naman po ang maiisip natin sa Sara Duterte? Kung ano lang yung mag-pop up, diba? Ugaling wala talagang matinong layunin at pangarap para sa ating bansa at para sa ating mga kababayan. Yung tipong kung ano lang, sige lang, basta merong maibulsa. Letsugas.